Dimples Romana, proud na proud nang sumakay sa eroplano na ang anak ang piloto. Naritong uh, Showbiz Spotlight ni Anton.
Proud na proud si Dimples Romana sa kanyang kauna-unahang airplane flight experience dahil ang nagpalipad nito ay ang kanyang anak na malapit na maging piloto. Sa kanyang Instagram account, ipinost ng aktres ang video kung saan mapapanood ang ilang clips ng pagiging student pilot ng kanyang anak na si Callie Ami. Nilagyan ito ng aktres ng caption na, "The beginning of an extra, extra, extra special Palm Sunday for our family today. That's Ate Callie straping Kuya at Alonso Us and Kuya Ivan." Sinabi pa ni Dimples sa first batch sila ng flight kung saan may second batch pa raw. Maririnig din sa nasabing video kung saan proud na proud na idinitalye nito ang kanilang first time na pagsakay sa plane na ang piloto ay ang kanyang anak. Sabay sabi nito ng, "I'm gonna walk to my seat as a proud mama. Let's go!" Ayon pa rin sa aktres, malapit na rin graduate si Callie at muli ay inulit nito kung gaano siya ka-proud sa kanyang anak. Sa isang video naman ay pinakita ni Dimples ang pagpunta nila ng Australia para sa graduation ni Callie. Si Callie ay nagtapos ng Bachelor of Arts in Aviation Management sa Southern Cross University sa Australia. At yan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.